Kasama natin si Alexa ng Team Universal dahil Super November ngayon, super bet nilang manalo ng total cash prize of... At syempre, tatanggap din ng 20,000 ang napili ng charity. Ano napili mo?
Teach Peace, Build Peace Foundation.
Oh, Teach Peace, Build Peace, Foundation and Movement. At syempre, nasa waiting area sa likod si Doc J. Hindi pa tayo narinig. It's time for fast money. Give me 20 seconds on the clock. Tara. On a scale of 1 to 10, 10 ang pinakamataas, gaano kalamig sa kwarto mo kapag umuulan? Go.
10.
Mabubungian ka kapag kinagat mo ito.
Bato.
Sa bahay, name something na nag-start sa letter W.
Window.
Kung mabigat ang problema ng isang tao, kanino siya umaasa ng tulong?
Sa Diyos.
Ilang ice cubes ang inilalagay mo sa baso ng soft drinks?
5.
Let's go, Alexa! On a scale of 1 to 10, gaano kalamig sa kwarto mo kapag umuulan? Sabi mo, syempre 10. Ang sabi ng survey sa 10 ay, yep, mabubungian ka kapag kinagat mo to. Bato. Siyempre. Sabi ng survey ay, yes, sir. Sa bahay, name something na nagsistart sa letter W, window. Yep. Sabi ng survey ay, pero, kung mabigat ang problema, kanino ko umaasa ng tulong? Sa Diyos. Sabi ng survey, yes. Ilang ice cubes ang nilalagay sa baso ng soft drink? Sabi mo, 5. Ang sabi ng survey, nice one. Nice one. 111, not bad at all, Alexa. Balik na tayo. 89 to go. Welcome back, Doc J. Doc, ready na?
Hello! Ready na!
Doc, before we start, baka may mga gusto akong batiin. Want to say hello to some people?
Hello po sa mga beauty pageant supporters out there. Gusto lang po namin, on behalf of me and everyone here, nagta-thank you po kami sa lahat ng suporta po ninyo.
Of course, of course. Of course, Doc. Good news, Alexa got 111, meaning 89 to go. Kayang-kaya mo yan. At at this point, makikita na ng mga viewers ang sagot ni Alexa. Kaya bigyan niyo po kami ng 25 seconds on the clock. Good luck. Good luck. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano kalamig sa kwarto mo kapag umuulan? Go.
10.
Bukod sa 10.
9.
Mabubungian ka kapag kinagat mo to.
Crispy pata.
Sa bahay, name something na nag-start sa letter W.
Water.
Kung mabigat ang problema ng isang tao, kanino siya umaasa ng tulong?
Mom.
Ilang ice cubes ang inilalagay sa baso ng soft drinks?
4.
89 points. Yan ang kailangan natin. Doc, let's go. 89 points. On a scale of 1 to 10, gaano kalamig sa kwarto mo kapag umuulan? Sabi mo, 9. Ang sabi ng survey sa 9 ay, whoop, ang top answer ay 8. 8. Mabubungian ka kapag kinagat mo to. Crispy pata. Paborito niyo ba ang crispy pata, Doc?
Oh, based on personal experience po yan.
<laughs> Nandiyan ba ang crispy pata? Yes, nandyan siya. Pero ang top answer natin dito ay bakal. Bakal? Sino ba kumakain ng bakal? Anyway, sa bahay, something na nagsistart sa W, sabi mo yung water. Ang sabi ng survey dyan ay, yun, meron. Ang top answer dito ay walis. Kung mabigat ang problema, kanino ka umaasa ng tulong sa iyong mama? Ang sabi ng survey dyan ay, yep. Siyempre, ang top answer ay sa Diyos. 31 to go! Ilang ice cubes ang nilalagay mo sa baso ng soft drink? Sabi mo ay apat. Ang sabi ng survey ay 31. Ay, sayang! Konti na lang. Ang top answer ay 3. 38 points kung sakali. But anyway, congratulations. Congratulations. Team Universal, mag-uuwi pa rin kayo ng 100,000 pesos. Let's welcome back, of course, Flex Force. Team Universal, galing naman. Ate Jay, next time sa ulitin, babalik tayo, right?
Yes.
Alright. Na kung na-enjoy niyo po ang Super November episode natin ngayon, sigurado ako mag-e-enjoy din kayo bukas. Kaya, ha, walang a-absent. Maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.